Panggabihan at almusal. Dito si Myka eh. Ay! Hello! Ah, hello mo Kanoypi.
Hello.
Hello Kanoypi, kamo na.
Papa.
Ano yan?
Hello.
Pagkain? Ah, ito. Ito na eh. Yan. Tinapay yan. Sana kay mama. Ito pa na eh. Ito na eh. Ano to? <laughs> Oh, binuhat na niya. <laughs> Punta na may mama garon. Binuhat na niya lahat mga Kanoypi. <laughs> What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, palabas na naman kami ni Mia. Nandun na si Mia mga Kanoypi. Pinapainit ko na yung makina. Bumalik lang ako sa bahay dahil pinacharge ko yung isang battery. At low bat pala. Alright. No, samahan nyo na naman kami ni Mia. Ayan, pagas tayo dito sa Centrum. three hundred unleaded.
three hundred, sir.
Ah. Ayan mga Kanoypi, nakapaggas na tayo ng ano, three hundred kay Mia. Almost full tank na mga Kanoypi. So hopefully na walang tricycle dyan. Sana walang tricycle para tayo na agad magkakarga mga Kanoypi. Ay, may isa. Ayan mga Kanoypi, nakalis na yung ano, yung isang sinundan natin. Nadatnan natin dito sa A G L. So karga niya yung ano, yung Badipa at National. one twenty pa yun mga <laughs> Kanoypi. Ayos no. Hopefully na makarami tayo ngayong araw mga Kanoypi. Ayan mga Kanoypi, may pangbuhay na mano na tayo. Dito lang yan sa Pro four eh. Doon ko pala nagtatrabaho.
Apo, doon na po.
Pag may sasakyan ka na, pwede mong i-upgrade doon ah.
Apo. Ako na rin po magbabaklas.
<laughs> Oo.
Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin. At kumita tayo ng thirty pesos, boy na mano. Balik tayo ng E G L. Or punta tayo ng Bakag. Ay, may pasahero tayo dito. Tara ate. C B Mall. Tay Kentay.
Panil ko.
Ten.
Panil ko.
When?
Anak, anak ko kita man dati eh. Kaya makita nga na na eh. Hindi resibo.
Kaya.
Makita nga lang karon.
Ha?
Kita nga na resibo. Panil ko ata.
When? Panel.
Manaw.
two eight.
Ay, okay na na. Sige, sige, panil ko. Ay, apo.
Thank you.
Agpalo ka man. Uwi. Agpalo.
Tas panel ko mga kanoypi. Panel ko. Eh.
Ako magtibon kami ang bayad anak.
Awan te, twenty yan tay.
Awas, mga katong kaya ako. Ano to eh?
Kutsintha.
Ay na, puro sisilungot na na.
Awang garodan tay. Awang papel ko.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung dalawang pasahero natin. Kumita tayo ng forty pesos. Buti na lang may ipalit pa ako doon sa ano, one hundred. <laughs> Puro barya daw sabi nung ano, nung pasahero natin. Wala. Ano?
Kuya, six eight kuya. Kuya, kiskilaan.
Okay. Sika nice place.
Ano kuya, jay one six eight.
I one six eight. Saan kayo, sir? Saan ba na yun, sir?
Sa maliit na C S I.
Ay, ha.
Magkano ba?
twenty isa, sir.
Dalawa po.
Thank you. Thank you. Ayan na, kumita na naman tayo ng sixty pesos mga kanoypi. Ah. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng seventy pesos. Nakapagkarga tayo ng apat na pasahero. Alright. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Bypass Road. Tara ate.
Ayan mga kanoypi, nahatid na naman natin yung pasahero natin. So, kumita tayo ng forty pesos. Right? Ayan.
Sa may Home Ideas, sa may Gonzo.
Ikaw, madam.
Sa may Home Ideas, sa may Gonzo.
Home Ideas. Ito nga sa loob. S M. Ayan mga kanoypi, kumita ulit tayo ng forty pesos sa dalawang pasahero natin. Hanap ulit tayo ng panibago. Dapat with yun, tay. Dapat with yaw. May grocery pa kaya, tay?
Wala.
Ah. Thank you, tay. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng ano, eighty pesos. Ayan mga kanoypi, umulan. Ayan o. Ngayon lang umulan ulit mga kanoypi. Buti na lang nandito ako sa bahay. Ayan. Nalagyan ko pa ng trapal yung ano, yung mga kulungan ng aking mga alagang manok. Yung mga pork bats. Kasi umaanggi yung ano, tubig ulan doon. May tumutulo. Kaya nilagyan ko na ng trapal mga kanoypi. So, yan. Palabas na naman tayo para maghanap buhay.
Kumita ng pera. No? Samahan nyo na naman ako. Umaraw, umuulan. <laughs> Umaaraw pa mga kanoypi, tapos umuulan. Grabe, no? Kunin natin yung trapal sa side. Sa may pintuan mga kanoypi, <laughs> nandito. Ay! Parang matagal pa to ah, bago huminto ah. <laughs> Malakas yung ulan mga kanoypi. Basa na yung upuan ni Mia oh. Ay. Ayan. <laughs> Nakapagtrapal na ako mga kanoypi. Grabe. Basa tayo ng ulan. Pero nailagay ko na lahat ng trapal ni Mia. Ayan, sa harapan, sa likod, dito sa side, tapos yung pintuan, may trapal na rin. Alright. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo dito sa kabila. Ile?
Iyo kuya.
Ha?
Iyo.
P N P?
Pinakagal. Dito ka piyo mo sa kamag.
Pangasinan University.
Kana kuya?
forty may salanganan.
Dami sa kuya Magic. Magic.
Ano yung magic?
Oh, sige na.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo sa dalawang pasahero na yun ng eighty pesos. For rides.
Kuya sa bara. Hi, best name.
Saan ba?
P U M P.
Ha?
P U M P.
Ay, P M P. Tara.
Manam amin. Manam amin. Manam amin. three hundred. O, sige.
Tanggalin ko na yung trapal ko dyan. Malaki pala yan, no? Ayan mga kanoypi, nahatid na natin.
Itong sayote mo, te. Nagmamano na sayote, oh.
Ayan, may karga na tayo mga kanoypi. Nang kayasan, nang kaisan. Ay, nambon na.
Ayan mga kanoypi, natin na natin at kumita na naman tayo ng fifty pesos. Lumakas yung ulan. Balik pa tayo ng bayan mga kanoypi. Di pa ako nakabili ng ulam namin eh. Ay, ay, ay. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Kakauwi ko lang. Ayan, bumili na naman tayo ng diaper ni Bibi Maika. At ulam, panggabihan at almusal. Dito si Maika eh. Ay! Hello! Ah, hello mo Kanoypi. Hello Kanoypi, kamo na. Ano yan? Pagkain? Ah, ito. Ito na eh. Ayan. Tinapay yan. Sana kay mama. Ito pa na eh. Ito na eh. Ano to? <laughs> Oh, binuhat na niya. <laughs> Punta na may mama karon. Binuhat na niya lahat mga kanoypi. <laughs>
Oh, ay ano sa pa mo yan?
Ayan. Napapawi talaga yung pagod ko pag ano, pag uwi ko dito. Tapos sasalubong yan yung batang makulit, si Bibi Maika. Ayan. Tanggal talaga yung ano, yung pagod. No. Halika dito, halika. Ba, papa? Ah! Ayan oh. Ah, hello mo si Kanoypi ah. Tingin ka doon ah, sa camera. Hello. Kanoypi. <laughs> Hello, Kanoypi. Beautiful eyes mo sila. Beautiful eyes na. Ay no, ay no. <laughs> So, yan mga Kanoypi. Kasama ko na naman yung baby ko. At uh, salamat na naman sa pagsama sa aking Pasada Vlog content ngayong araw na naman. At uh, salamat sa suporta, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Thank you, thank you. Kita-kita na naman tayo bukas mga Kanoypi sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and oh, peace out na, peace out. Oh, peace out.